Hindi dinideep cleaning eh. Like direct, <laughs> deep throat.
Deep throat. Ay, inulit pa talaga.
Ano yung deep throat?
Pag kinupis mo dapat, ano, sagad. Hanggang throat. Idinip mo hanggang throat.
Ah.
Yung kasama pati itlog. Ay, sorry.
Iba yun.
Ganun. Pero never kong ginawa yun ha. Never pa.
Pat, kailan mo papaayos yung nose mo?
Kasi hindi ako marunong. Mamaya.
Actually, gusto <laughs> mamaya. Actually, gusto kong paayos yung nose ko kahit trim.
Ayoko nga eh, sabi ko kayo.
Kaso ayaw ni QD. Ayaw din, actually, ayaw ng mga team bardagulan kasi sabi nila, oh, your nose is so nice kaya. Matangos naman siya, guys. Malaki lang. Pero
At kami ha, ito ah, hindi ko alam dyan, lagi kong pinapaulit. Maganda ka po, kinang ina mo.
afford naman. Afford ba?
Afford naman.
Afford naman. Pero,
Pero, gusto ko ipatim. Naiinis. Maganda ka. Eh, alam mo yung sinasabi niya, hindi kasi ako maganda eh. King ina mo.
malaki ang security ko sa sarili ko. Sana makita ko dito sa H. Sino yung tignan mo?
Ay no.
Nakahubad.
Sa veranda. Parang may kasama, tapos binabayo-bayo. Sa ayan?
Ba't nakabukas yung kortina nila?
Hindi. Oh my God. Ay.
Ay, oo nga.
Oh my God, di!
Di dyan, no? <laughs> Joke lang. Uy!
Oo nga.
Oo nga, nakabukas yung bintana.
Ay.
Ay, gago.
Ala po, ala.
Alaw nga.
Ay, olay.
Laro, putang ina.
Ala, nakabukas.
<laughs> Diyan natin.
Huwag mong videoan.
Huwag mong bigyan.
Wala, wag. Sorry, sorry.
Ay, sige.
Ay, magsusulong.
Wag na, wag. Privacy nila yun. Pero bakit sa veranda?
Oh my God.
Grabe.
Bakit sa veranda?
Oo nga. As in.
Aliw.
Hindi ba tayo makikita?
Tinted to.
Laro.
Paano po kaya?
Hala.
Babae at lalaki ba?
Oo.
Parang lalaki. Parang parehas lalaki.
Parehas ata.
Oo nga. Hala.
Ay, hindi babae, nakatali lang.
Ay.
Ay, gago ba live kayo?
Ay, naka-live tayo.
Hello, oo nga.
Ayoko, baka makita ko dito.
Chismosa daw ng Pinas, dinala niyo pa.
Anong ginagawa? Nagsisex sila.
Eh, oo, hindi naman to sa TikTok.
Sa IG ba to? Ah, okay.
Ba't niyo pa pinapanood? Huwag niyo napanood.
Kabog.
Galing. Pero parang
Ang galing parang ano.
<laughs> Maisip na to.
Para bang pinapahiya mo lahat ang nandito!
Ma!
Si Self nga yun.
Ano naman?
Si Self yung pagsabihan mo, bakit ako na naman?
Ang dami nakatingin.
Sorry, nakakahiya. Sorry, nakakahiya si Self yun kasi. So, kinakahiya mo ako?
Ma!
Si Self yun, sorry.
Mami!
Guys, sorry. Sorry.
Nakatingin na sila sa...
Bakit ka nagsasorry sa kasalanan ko?
Ma! Ay, bahala ka dyan.
Okay na, wala na si Self.
Sana makuha ka ng pulis.
Tara na nga, Berlan.
Meron naman.
Pwede lahat. Kayo talaga. Pwede lahat. Bawal, bawal lang yung cash G.
Gcash?
Bawal, father.
Taga! Yung Gcash?
Bawal po.
Father, hindi kayo magdi-disappear today. <laughs> Nico, dalawahin mo yung cash G.
Di mo ka maloloko.
Talino naman.
Bakit? Cash G, Cash G.
Today, i-share ko po mga damit galing kay Mama. Damit pa to? Bumili niya para sa akin. Ito yung susuot ko. Yan, top 1. Isa, pang dalawa. Top 2. Pang tatlo. Sabi ko, Ma, bawal yan sa life. Ano bawal, bawal? Maganda nga yan. Grabe, sobra easy na may tahan. Ba yan? Damit ba yan? Di ba mga nanay magagalit sa mga anak? Sobra maisi ng susuot. Ano ba yan? Ano ba yung susuot mo? Ayusin mo yung mga damit mo. Ito mga nanay ko. Ito yung mga binigay niya sa akin mga damit. Damit pa ba to? Ha? Pangtakip ng yata to. Bra! Bra na yata to.
Hindi nag-live si Bricks today?
Ay, Jets. Ako ba nakita nito?
Ayoko na mag-talk.
Ah, taga saan ba si Bricks?
Manila.
Manila.
Hindi ko matiis, hindi suotin guys eh.
Ayun, binalik na ni Christian. Kanina inubad eh. Hindi na kayanan.
Wala.
Tinatago niya.
Ano yan? Ah, yung ano?
Wala.
Patingin nga, patingin. Ah, grabe. Naki-Christian pala yung Dragon Balls.
Tapos naman yun, kala ko ba, pito lang yung Dragon Ball.
Kaya nga, parang dumagdag yung Dragon Balls na yan. Ilang Dragon Ball yung lalabas dyan?
Hindi, sa akin isang dragon lang.
Uy!
Hindi nila sinasagot mo. Ay, hindi niya sinasagot guys. Huwag kayong mag-ano.
Okay.
Palautos kayo ah.
Ay, sa'yo lang ata yan.
Ano?
Sa comments niya siguro.
Call daw kasi call. Hindi nga sinasagot eh. Kulit eh.
Ah, ibang call lang gusto.
Ah, kaya pala nagtatampo.
Ano nga yung favorite mong movie?
Wala talaga ba Kuya Ben? <laughs> Bago lang ano ah.
Yung sinabi mo, call me to the moon. Hindi, joke lang. Ay, AI.
Hindi, okay lang pagbigyan nyo guys pag bagong salang. Hanggang 3 points.
Basher.
Yung pag-antok, dumadaldal ako pag-antok. Kanina tahimik ako. Max ko na yun to ah.
No? Binibigyan ka ng time limit, Christian.
No? Hindi ba wala siyang pake? May iniisip niya.
Kaya nga. Ah, andito ka ba, Christian?
Kasi yung... Ay. Hindi.
Alam mo yan.
Wow.
Kita niyo.
Ay.
Oo.
Oh, 445,000 na tayo. Sasayaw ako dito. Wait lang. Ito, ito.
Sige na, sige na.
Papakita kita, Nico Badayos.
Ah, next!
Ay, sorry, sorry.
Solid, solid,
Next, Ben.
Paano tayo yung Gento pag kay Nico? Paano kaya Gento pag kay Nico?
Ay, go, Nico. Gento ka
Go, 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 Gento! Gento, Gento! Ay, follow
Hindi pa talaga mag-ingay. No. Kung alam ko lang ganito, hindi na tayo nag-live sana.
Ben, ano na?
Ako, nagpapanaya ako.
Gento! Gento! Bakit talaga Bento?
Ayaw ko na.
Bento!
Bento box na lang daw.
Nagtampo. Kinabahan ako kasi feeling ko yung record din.
<laughs> Nagkakamali.
Nakakahiya.
Recording nga.
Hi, Miss Catering!
Hello.
Oh.
Class.
Hi, Miss Catering.
Ba't naging class?
Hello po. <laughs>
Ano oras na dyan sa Pilipinas?
Nasaan ka ba kayo?
Nasaan ka ba?
Sa Dubai.
Ano sa Dubai ka? Ano? 2:02 a.m.
Alas 2.
Alas 2. Ng madaling araw.
Nagkising pa kayo?
Nagpapaantok na lang po.
Legit, nasa Dubai? Happy feel ko yan. Lagi pinapanood.
Ha?
Happy feel ka daw niya, Miss Catering. Lagi ka daw niya pinapanood.
Hindi na naman tayo.
Oo nga.
Sasabihin na naman niya, plastic. <laughs>
Kaya pa, binigyan?
Yeah. Mag-good night na po ako. Good night.
Oo, stay in.
No, stay.
Night, Benny.
Dito, alam mo, yung helmet mo, ano? Nico.
Oh,
Tanggalin mo daw yung hairnet mo.
dulo ng buhok. <laughs> Sorry.
Ikot mo pala.
Oh, ay oh. Ano siya, Miss Catering? P-pop siya.
P-pop yan, oo.
Ay, tita ba?
Mm-hmm.
Yes, my ano. Yes.
Yes, my love.
Yes, my love.
Kaya pala parang mga Koreano ka.
Ano, paano?
Yes, my love.
Good night na, guys.
Dito ka lang, maaga pa oh.
Bye-bye na po.
Night, Benny.
See you guys again. Bye-bye.
Bye, get well.
Bye.
Get well soon.
Ay, ayoko na ganyan.
Ay, nawala na.
Eh, nawala na. Sino kasama ni ano?
You know.
Ni Felix.
Bye.
Hello po.
Sige na, maganda.
Hello.
Hi, Brent. Kamusta ka?
Namiss kita, Miss Catering.
I miss you too.
Ganda-ganda mo.
Thank you po. Hi, Nico. I love you.
Hi, Miss Catering.
Hindi ko na ako.
Ba't ka nabibigay?
Ha?
Nabibigay ka?
Ewan ko, parang ano, ang lakas kasi ng ulan.
Ha?
Lumalakas yung ulan.
I love you, Nico.
Ay, Nico, kamusta ka?
Hello po. Love you, Miss Catering. Okay naman. Ito, nadamay.
Hmm?
<laughs> Nadamay sa live.
Ganda ng Miss Catering, no?
Glowing.
Glowing, no?
Sige na, simulan na.
Eh, slay!
Tulog ka Ben?
Boo!
Check out niya lang.
Ito ang ano.
Ganda pa rin kayo na ano, nakabaliktad.
Ba't ako
Ganda ng jacket ko parehas green, no?
Ay, hindi. Wala akong ano, ito na talaga suot ko ha. Like wala akong something sa loob, ito lang talaga suot ko kanina pa.
Ano, wala naman yun. Okay, ganda ng jacket yun. Bagay sa inyo yung gray.
Yeah.
Pag fire exit na ako, nag-increase na ako, guys.
Ako na muna, mag-ano muna ako. May gagawin lang din ako. Magluto ako.
Buka mo, buka mo.